Ngayon, hindi kita mahanap ngayon.
Guys, restaurant. Reserve.
Hello guys, ito nga pala, itutour ko kayo sa isang mall dito sa Qatar, ang Mircab Mall. Ayan siya. So, konti pa lang mga establishment, tapos hindi masyado matao. Ito yung isang playground nila for kids, walang katao-tao. So, ayun. So, itutour ko lang kayo dito sa Mircab Mall in Al Sadd. Yeah. Ayan. It's so boring itong Mircab Mall na stab. Yan, ayan siya. So, pero kumpleto naman din siya. Kaya lang hindi nga lang siya matao kasi nga, ewan ko, parang ano siya, tawag nito, siguro malayo or ayan. So, iikot ko lang kayo, ayan. Meron din siyang Carrefour. Ayan, thank you for watching. See ya!